Magandang araw, R S one fifty na naman. Ang concern ng may-ari ay dinala dito sa atin kasi uh, namamalya siya at humahagok at pag-aandar at bigla siyang hihinto. Ngayon, binaklas na natin ang kaha para ma-diagnose natin kung saan ba nanggagaling yung issue na yon para maisa-isa natin at para masimulan. Para malaman natin kung ano ang naging sanhi ng pagmamatay nito. Yan. Tutok lang sa aking mga videos para palagi ka sa nanonood. So ayun, binaklas na natin yung mga kaha. Upon checking, nakita na, na, na agad natin yung salarin. Ito siya, oh. Papaandarin muna natin. Yan. Umaandar siya. Yan. At ilang segundo ay namamatay. Off ulit natin. Testing. Namamatay. Yan. Ngayon, inisa-isa natin. Pero ang pinaka dinududahan na natin, ito. Nakita natin, no? Ano nga ba ito mga lods? Ito ang tinatawag na Lean angle sensor. Sa mga ganitong makabago na F I, linalagyan na nila nito kasi para ang purpose nito pag natumba o na-slide yung motor, pinipigilan yung positive na dumadaloy papuntang injector at sa, uh, system niya. Kaya sa mga big bike meron nito. Ngayon, ang mga meron lang nito dito yung Barako three na bago, R S one fifty at uh, Raider one fifty nasa three. Ang Gixxer meron rin. Kitang-kita na agad yung salarin mga lods, oh. Baliktad yung pakalagay. Yan. Ng paglinis nila. Siguro ng kinalas at binalik na hindi natandaan. Kaya mas importante na bago tayo kumalas sa ating mga motor, tandaan na kung saan dati sila nakalagay ang mga pyesa na binabaklas natin. Ngayon, babaliktarin lang natin to mga lods na Lean angle sensor. Yan ang tamang kabit ng Lean angle sensor. Tetesting na natin. Yan. Hindi na siya namamatay. Hmm.
Yan. Hindi na siya namamatay kasi tama na yung pagkakabit nitong lean angle sensor. Uh, style kaya kasi ito, nagsuswitching to eh. Nagsuswitching. Kaya kung nakatumba yung motor, uh, nadi-disconnect yung positive na pumupunta dito sa uh, injector. Kaya yun, nawawalan siya ng function kaya hindi na umaandar.
Kaya to panghawak sa pantagyo.
Yan. Areglado na, hindi na siya namamatay. Ano? Okay na mga lods, uh, ibabalik na lang natin yung uh, cover. Shout out, hindi na namamatay.